At ito na nga po, gulat si Moira na nandun si Doc R J sa hospital kasi tutulungan daw siya ni Zoe at di gusto ni Moira ang binabalak ni Doc R J na pag-aaral kaya nag-iinarte. Samantala sa Estreds, binuksan na ang narcotics cabinet at kompleto ang morphine kasi kasabwat ang isang nurse na pinakiusapan ni Doc Lyndon na ilagay ang isang morphine doon para hindi malata. At ito namang si Moira, normal lang naman ang B P nito at nag-iinarte lang para mag-focus si Doc R J sa kanya at gusto niya sabihin ng doktor na mataas ang B P niya. Nakalusot ka na naman, Doc Lyndon, naging masama ka na yata kay Annalyn. At sinabi ni Annalyn na sana mang- mali siya at hindi niya pinapahamak sarili niya lalo na mga pasyente nito at binantaan pa siya ni Doc Lyndon dahil sa mga ginawa nito. Sa F X, kasabot ang doktor niya at sinabi nila kay Doc R J na mataas daw ang B P nito. Galing umarte, may pa ikaw lang sapat na, hindi niya daw kailangang maging doktor para maging magaling dahil siya daw ang gamot nito, may ganun. Sa Estred, si Annalyn ang nagmukhang sinungaling sa lahat at sinabihan siya ni Aling Susan na umiwas na lang at huwag na makialam. Annalyn naman kasi pakialamera ka na, joke. <laughs> Ang galing magsinungaling ang mga kasabot ni Doc Lyndon, lalo na yung medtech na nagbigay sa kanya ng gamot. Pinabalik niya pala ang vial sa kabinet at kasabot ang nurse na si Ate Ning niya. Nakonsensya ka din pala, Doc Lyndon, kasi parang malalim ang iniisip mo. Ito naman si Lynette, gustong pag-usapan nila ni Doc Carlos ang tungkol kay Doc Lyndon. Kasi talagang kitang-kita daw ni Annalyn ang pagtuturok ni Doc Lyndon at gusto niya lang tulungan kasi kaibigan niya ito. Naku, Doc Carlos, pati ikaw kasi sinungaling na, anak mo si Zoe, hindi mo sinasabi yung totoo at ayan galit si Lynette sa mga taong sinungaling, lagot ka kasi isa ka din doon. Ito naman si Michael, binalita na nahanap na niya si Diyosa kaya tuwang-tuwa si Lynette at gusto nila itong puntahan ulit. At gusto ni Annalyn na tanungin niya ito tungkol sa cellphone ng tatay daw niya na iniwan niya doon sa asawa ng ninang Diyosa niya. Pinaayos pala ito na ni Annalyn sa ninong niya na asawa ni Diyosa at gulat si Lynette kasi di niya alam ito. Pero that time niya narinig. Si Doc R J naman, binigyan ng flowers si Zoe dahil nagpapasalamat ito sa support sa kanya ng kanyang anak. At tuwang-tuwa naman si Zoe. Sa streets naman, check ni Doc Carlos ang kabinet kung saan mga personal na gamit ni Doc Lyndon at chinek nito ang bag at wallet at nakita nito doon ang pouch na may laman ng morphine kasi binigay ito ng medtech sa kanya na kasabot niya. Hi babes J, Chibi! Samantala itong si Diyosa, bininta ang cellphone na nakita sa gamit ni Cromwell na hobby nito.
Ng worth seven thousand. Paalis na sana ito at naisip na pabuksan ang video at picture para makita daw niya baka daw may tinatago ang asawa niya doon. At sinabihan siya naman ng pagsasangla nito na balikan niya na lang o tatawagan na lang daw siya. Bising-busy si Jusa nang dumating si Lynette at Michael, kinamusta siya nito at ang sama ng tingin ni Jusa mukhang galit ata. Samantala si Doc R J may isang staff na nagbi-video call ata sa family at nakita niya iyon at parang may bumalik sa alaala ni Doc R J nung nasa hospital siya at may ka-video call ito. Samantala sa stress, pinatawag ni Doc Carlos si Doc Lyndon at tinanong nito tungkol dun sa pouch na nandun sa kanyang bag. At sinabihan siya nito na, are you a morphine addict? O ano, Doc Lyndon? Tulala ka, parang hindi ka makasagot. Ayan na tuloy.